Hello, magandang hapon. Ano, tignan niyo itsura oh. Kati ng buhok, wala pang ligo. Kaya na pang umaga, walang hintong lakad. Naghakot ako ng ano, ng kagingking. Ibaba ko doon sa nabili nating uh, one hundred square meter na lupa. ten by ten. Tamang bahayan lang. Kulang pa nga ako ng five thousand eh. <laughs> Hindi pa yun sa akin. Kulang pa ng five thousand. Naghahakot tayo ng mga straight na kahoy, mga malibago, tsaka kagingking. <clears throat> Bukas magtataydok tayo, magbabakod. Magbakod tayo dun. Para ma-exercise na naman yung katawan natin. Dito lang ako sa amin, sa Barangay Dakulang Bulo. Uh, naglilibang. Tamang libang. Para malimutan ang problema. Ano ba ang pinaka dapat gawin? Siyempre, huwag isipin ng problema kasi problema na yun. Poproblemahin mo pa. So, ang dapat natin gawin, yung problema, i-bypass. Pero, nag-iisip ng solusyon. Hindi yung problema, pinoproblema pa, namomroblema ka. Kaya yung problema, isipan ng solusyon. Ano? Yan. Stress tayo, di ba? Haggard. Tingkati sa ulo. Ah, sa gubat tayo. Ang huni ng kuliglig ay aking rinig-rinig. Mapahinga lang tayo siguro mga one hour. Maligo. Half bath lang siguro, mga konting oras lang. Tapos ano na tayo, mga konting oras lang. Tapos bihis na agad. Kasi bawal magbabad at maghapong pagod. Sakit na ng paa ko kalalakad eh. Ah, baba na tayo. Pababa na tayo. Ayan. Ayan yung daan. Diba? Kasya lang ang tao. <laughs> Walang maisip, kaya nakapag-isip mag-video. So yun, ah, pag nag-TikTok tayo bukas, umpisa natin mag-vlog. Daily routine. Ano-ano na lang. Mula ng baka, sirat ng bubong, ng pawid sa bahay, nila papa, hindi pa tapos. Actually, hindi ko, ano, mabigat ako, baka masira yung ano, pawid yun. Ito na tayo.
Pagod. Tingnan yung place namin, no. Wow. Ito po ay hindi pa sa amin. Ito po ay sa aming caretaker ng aming tita. Yan. Ganda, ano? Pangarap ko rin magkagantong lupa balang araw. Sana makamtan ko man lang bago ko kainin ng lupa. <laughs> Ano? Ay, pagod. Ganda, oh. Gandang lugar. Yung kabayo ni Papa. Sana? Yun. Yung mga manok dun, oh, nilabas. Kung alam mo lang na mahal pa kita. Ah, kati. Siya nga pala, shoutout ko lang yung aking mga nagmamahal na subscribers at followers. Mm, pasubscribes naman po ako ng aking YouTube channel, Mark John Placido Channel. Salamat! Subscribes naman para kumita rin tayo. Ito yung mga manok, oh. Yun, oh. Lalaban natin yan. Okay, pa-subscribes po. Okay. Peace out.